Barangay San Juan is calling your name. Barangay Agdao Proper, Kap Cagatin. Barangay Ube, Kap Aguilar. Barangay San Antonio, Kap Roger Galedo. Barangay Duterte, Kap de la Cruz. Barangay Leon Garcia, Kap Lita Empes. Barangay Ponciano.
Yan, oh. Nagsidatingan na po sila, mga kabayan. So ito, no? Shout out. Karon lang yung mabot.
Ibalik sa Davao. One, two, three, go! Duterte! Ibalik sa Duterte!
Ibalik sa Davao!
Duterte!
Ibalik sa Davao!
Duterte!
Ibalik sa Davao!
Duterte!
Ibalik sa Davao!
Ibalik sa Davao! Duterte! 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 Ibalik sa Davao! Duterte!
Rosemary, shout out. Duterte, no? Ibalik sa Davao, mga kabayan. Hindi lang po sa Davao, dito po sa ating bansang Pilipinas dapat, mga kabayan. Ibalik si Tatay Digong po, mga kabayan.
Ito po yung nagaganap ngayong sa araw na to, mga kababayan. San Norteño Solidarity, no? Rally Free Duterte Now, mga kababayan. Yan, o.
Duterte! Ibalik sa Davao! Duterte! Ibalik sa Davao! Duterte! Ibalik sa Davao! Duterte! Ibalik sa Davao! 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 Ibalik sa Davao!
Ibalik sa Davao!
Ibalik sa Davao!
Balik sa Davao! Balik sa Davao!
Ibalik sa Davao!
Duterte! Duterte!
Ibalik sa Davao!
Balik sa Davao! Balik sa Davao! Marcos! Kung dili! Duterte! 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 Ibalik sa Davao City!
Duterte, ibalik sa Davao, mga kababayan. Ito po yung mga nagaganap ngayong araw, mga kababayan.
Ni Bangag Marcos diya sa Roxas Freedom Park, no? Alas 12 sa 8 magsugod ang ato ang People's Zona. So kana siya atong paningkamutan kung sa kadaghan karon, mas padaghanon pa nato. Ipanawagan nato ang pagpabalik sa ato ang mayor sa Davao City, Mayor Rodrigo Duterte.
Duterte! Ibalik sa Davao! Duterte! Ibalik sa Davao! Duterte! Ibalik sa Davao!
Atangin ninyo, atangin ninyo ha.
Duterte! Ibalik sa Davao!
Atangin ninyo July 28 sa Roxas Freedom Park ha, People's Zona. No, ato na siyang i-organize, no? Kana siya People's Initiative, walay mga leader ana, kitang tanan leader. Kitang tanan. Yes. Kauban ko.
Tanan nga mga sektor imbitar para madungog ang inaing sa mga sektor representative.
Kitang tanan, kitang tanan.
So yun, narinig po natin si Gob Randy Usman. No? At yun mga kababayan, maraming maraming salamat. Ha? So dito tayo. So ito po yung mga kaganapan, no, mga kababayan.
Great!
Sa among barangay.
Ma'am Janet.
Hello.
Hello. Hello, shout out.
Duterte ulit na!
Bring PRRD home. So, no? Uli na tay. Oh, daghan na nagulat sa mga diri tayo. Ito, umpisa na, umpisa na.